Ayan, oh, tingnan mo, oh. Oh. Ayan, oh, Basher, oh. Up. Eh. Ang dami niya, no? Kuha tayo, kuha tayo. Ah. Mamimili tayo ngayon. <laughs> Inggit na inggit si Basher ngayon. Di malaman kung anong gagawin. Oh, shout out sa F F C I, ha. Oh, dinamay mo pa F F C I ko, tarantado. Tinayo ko yun. Bobo ko. Ob-ob. Baka sabihin kasi ni Basher, ala tayong, uh, ala tayong, ano, ala tayong pambibigay. Oh, basta, Basher, ayan yung pambigay natin, Basher. Oh, ayan, oh. Ayan, oh. <laughs> Ayun. Ah, sa TikTok, pipili ako ng mga isang daan siguro. Nakakahiya sa'yo, YouTube. Oh, baka sabihin mo, yan lang. Oh, ayan, oh. Oh, oh ayan, oh, YouTube, oh, manood ka. Eh, ang dami, oh. Ayan pa, YouTube, oh. Ayan pa, oh. Oh, ang <laughs> haba niya, no. <clears throat> Oh, ayan. Ay, nasisira na nga ang aking ulo. Ay, nasisira na nga ang aking ulo. Oh. Basher, pasok. Oh, ito pa, Basher, oh. Oh, ayan, oh. Oh, ayun, oh. Basher, oh. Dami, oh. Naku po. Naku po, Basher. Karami. Oh, TikTok. Universe. Ah? Ready na kayo. Oh, pagka sinabi kong game na, ah, yung mag-P P M sa akin, dun lang ako pipili. Oh, dyan sa four thousand na nanonood, isang daan.